Hello. Happy Sunday to everyone. Uh, today is March three, Sunday. One more day, four and five is my birthday, March five. So, uh, mamaya po pupunta ako sa barangay. At ako'y ibibigay ko yung napagkasunduan naming tulong doon sa bumangga sa akin. Baliktad ano, bumangga sa akin. Uh, anyway, ay willing naman akong magbigay ng tulong doon sa nakabangga sa akin kasi yung mag-asawa tsaka yung angkas ay malala ang naging natamong sugat o kapansanan sa kanilang katawan. Tuklap ang tuhod, tuklap ang siko, tuklap ito. Sabi ko, uh, Lord, thank you po. Kahit na ako po ang binangga, eh, kahit na isang galos wala ako, uh, pas-, nagpapasalamat pa rin ho ako. Ang pera ay nandyan lang. Ang nakayanan ko ay two thousand. Then, sabi ng pulis, itutulong ko niya ito kay tatay para ibigay sa iyo paunang bayad doon sa two thousand. Kaya kanina nagpunta ako sa barangay, uh, one five ang ibinigay ko. Okay? Ngayon, aking babalikan yung nangyari, eh, sa hindi inaasahang pangyayari. Ka-, umiwas yung kun eh, yung single umiwas, kaso mo, ang pag-iwas niya papunta doon sa tricycle ko. Kaya sabi ko nga, instead na nagpreno ka, dapat eh nagpreno na rin daw. Ah, kako, hindi na kaya nung sobrang bilis mo. Ah, dapat nga kako, pati handbrake ginamit mo. Eh hindi na raw kakayanin, kaya doon na lang bumangga sa tricycle ko. So, nadamay mo ko. Ngayon, at uh, sa pag-uusap nila, sa labas, lumabas eh. Nasa investigador kami ng pulis, unang lumabas, yung pulis at saka yung barangay tanod. Ewan ko kung ano pinag-usapan, pero parang nasa psycho ko na kung ano man may bibigay yan yung tulong ni tatay dyan sa bumanggang yan, tanggapin na. At uh, ang nasa psycho ko lang, dahil kung magkakasuhan, talo dahil sila bumangga. Ngayon, Maya-maya, ang lumabas naman, yung barangay at saka yung bumangga sa akin. Noon nga, ang pag-uusap namin, nagkakaganyanan kami ng paliwanagan, eh, hindi pumapayag sa kailangan limang libo daw yung ibigay ko sa kanya. Kako, hindi tulong yan kapag ganyan pinupuwersa mo ko. Hindi tulong ang hinihingi mo. At uh, kung sakali man kako, hahantong tayo sa kung ano man ang hahantungan natin, eh, kung kasalanan ko talaga, magpapabilanggo ako. Sa ganong salita ko, parang naalarma yung pulis na siguro kakilala yung barangay, tanod, kinausap na lang. Nag-usap yung tatlo doon sa labas, ako naiwanan sa loob. Pagbalik, anya tay, ano anyang may tutulong na lang ninyo sa akin? Yun ang entrada. Sabi ko, uh, sa ngayon wala akong may tutulong sa iyo kasi yung pasahero ko, ipagagamot ko. Yun ang unahin kong paggamot kaysa iyo. Tutulungan kita, bakit ang hindi? Pero bigyan mo ako isang buwan. Yun nga ang napagkasunduan namin, isang buwan. Tapos yung barangay kagabi nagpunta rito, parang nangaharas. O tay, di ba sabi katapusan? Ah, hindi. Ang usapan namin ng pulis at saka dyan sa barangay, isang buwan. Ados nangyari ng alas sais. Tapos yung nagawa ang kasunduan, at tres ng madaling araw, mag-aalas kwatro na ng madaling araw, at tres na yon. Kaya bigyan ko, kako ninyo ako na isang buwan. Di March three, ay March four pala pumunta na rito. Kayo, dadamputin kayo niya ng pulis bukas, ganon ganyan. Eh, palibasa ako eh professional at ang tingin ko doon sa barangay hindi professional. Ako may pinag-aralan kahit papaano, tapos ho ako ng college. Eh, Sabado, kahit na Sabado o kaya Linggo, walang pipick up na pulis sa'yo para arestuhin ka. Monday up to Friday, pwede. Pero Sabado at Linggo, never. Hindi ko lang masabi doon sa barangay tanod eh, na ganon. Nag, bilang isang professional na tao, hindi ko na lang sinabi sa kanya yon. Masasaktan yun eh. Pero, kasalanan niya. Ganun pa man, kahit alam kong wala namang pipick up sa akin ngayong linggo, nagpunta ako kagabi. Dahil may mga kakilala din naman ako doon sa barangay eh. Sabi ko, yung inyong barangay tanod dito, yung aming Aksidente noong February two, eh yung na-settle down yon ng February three na, ng alas kwatro ng madaling araw. Sino kako yung kuwan na yon? At uh, gusto kunin na agad yung one five. No. Sabi ko, nandyan ba yung tao na babayaran ko? Eh, sa GCash kayo niya kuwan, eh, kukuha. Yun na nga, eh bakit mo kukunin? Oh, sabi ko sa kanya, umalis. Una, nung una, oh, nadamayan niya yung service, yung patrol ng barangay, Pag-asa. Ngayon, ang sabi ni Kapitan, eh, kunin ko sa iyo yung pambayad, ha, pina-welding na nyo, ganun-ganon, et cetera, et cetera. Kako magkano? six hundred. Sobra naman kakong mahal. Pinagawa daw niya kay Aday. Okay, sige. Yung six hundred na sinasabi mo, hindi ko sa iyo ibibigay. Bukas, pupunta ako sa barangay, kakausapin ko si Kapitan. Asa, sige po. After five minutes, bumalik. Ay, sabi ni Kapitan, uh, okay na lang daw, wag mong bayaran na. Okay na yon. Ha, sabi ko, maloko itong barangay tanod na ito. Ah. Five minutes, nakapunta na agad at nag-usap sila ni Kapitan. Five minutes, nakabalik na agad dito. Bilis ah. Para kang si Superman, ang bilis nakabalik. Ay, alam ko na yon. Nandito na ko na lang yon. Hindi na ako nag- nag-usap. So, eto po, at uh, eh, pakikita ko sa inyo kung ano ang nangyari sa barangay mamaya. Okay? Opo. Mga pagkasunduan. Narito kagabi si Gary.
Ay, may... Oo.
Gary po ba?
Oo, nasa pagpakasunduan sa pagpapagawa ng kanyang nasirang motor. Yun na lang.
Opo. Pwede na po yun.
Pumirma na lang po kayo, lalagay ko na lang po yung ano. Ba, bakit pa ba? Napakadami kong ginagawa eh.
Ito po, eh, yung kuwan, napakibilang na lang po.
Kami naman po, ako naman po eh, talagang ano sa inyo.
Opo.
Sandali lang po, ano po. Hello po, Kap. Good morning po.
Si Kapitan.
Titignan ko po, ano po? Dali lang po. Wala po dito, Kap! Ah, apo. O, yun lang po. Alam mo, blatter yun. Puro talagis talaga. Oy! Woo!
<laughs>
Kuya.
Kung ano yun, Feb, ah,
Oo nga po.
February two.
February, February ito nga po yan.
Opo, tsaka February three ng madaling araw yung blatter po dyan.
Oh, basta ano na yun eh. Oh, twelve, twelve midnight yun eh, hanggang ano. Blatter number. Oh, naiinis po talaga sa akin ng ganito pagka marami akong ginagawa. Blatter number two oh six, ano ba? Blatter to number two oh six.
Hindi ko po alam yun kung two oh six.
Abot yung mga sabihin nyo.
Galing ah. <laughs> Magaling ang passing.
Kanino to?
Aywan.
Nag binibidyo may naglalaro.
Yeah.
Kanyang Puro Valiente. Lumalabas si R C J dito.
Wala pa.
Mamaya, dadaan mo. Ay, ay, si Gami iwan dito. Hindi, si Gami nga iwan dito. Hindi na aalis.
Sabi ko sa akin kahapon yun. Kasi taga Portugal niya to ah. Hatid daw kayo sa gagawin. Sabi sa akin kagabi, iwan na.
Punta muna ako.
Okay.
Dito ka pala. <laughs>
Meron muna si Alo.
Eh. Magaling loob laro, ano? <laughs>
Mm, lagi na game yan.
Ha?
Pag Sabado at Linggo, kanila court.
Oo.
Kanila yan, hindi mo yan maaawat yan.